Hi everyone! This is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa aming appetizer na binibinta po namin dito sa Karenderia. Mga patok po na appetizer, ngunit isa lang po ang i-share ko po sa inyo. Bakit po kailangan natin na magkaroon ng appetizer sa ating karenderia? Bakit ba kailangan din nating magbinta po ng appetizer dito po sa ating karenderia? But before that, ay please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So, ang videos ko po ay tungkol po ito sa isang karinderya, mga tips po sa karinderya, at itong mga tips ko po ay base po ito sa aking karanasan bilang isang karinderya owner. So, shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers, lalo na po sa mga nag-uumpisa na po ng kanilang karinderya business ay sana'y pagpalain po kayo sa inyong mga pangarap at ituloy lang po kahit anong ups and down na darating po sa ating buhay ay go-go lang po tayo at sikapin natin na buo ang ating loob upang makamit po natin ang ating mga mithiin sa buhay, no? Normal lang po ang mga ups and down. Normal lang po ang minsan ay kapag nag-umpisa ka pa ng negosyo ay normal lang po na minsan po ay hindi po tayo kumikita. Ngunit ipagpatuloy lang po natin dahil doon ka po kumukuha ng lakas ng loob. Doon ka po na nag-i-eager na Maghanap ng magandang putahe, magandang menu sa iyong ulam kapag isang araw ay hindi ka kumikita, no? Yan po ay bilang aral na rin po sa ating mga karinderya owner, no? Magtaka tayo kung bakit hindi tayo kumikita sa araw na ito. Kaya po ay ini-encourage ko po, lalo na sa mga bagong nagkakarinderya, ay kailangan po talaga ang costing, no? Very important po ang costing, lalo, lalo na sa ating mga patok na ulam, no? Gaya ng sinasabi ko sa iba ko pang mga vlogs na baka nagtitinda po tayo na malakas, no? Malakas, marami, madaling maubos, ngunit hindi natin alam na wala pala tayong kita, no? Nag-i-effort lang po tayo, nagsasayang lang po tayo ng ating mga ingredients, ngunit wala pala tayong kita. So, yan po ini-encourage ko lagi na magko-costing po kayo. Halimbawa po, sa afritada po, ang kapital nyo po ay 450, kasali na po doon ang mga ingredients. So, dapat ay makaabot po siya ng 600 pesos, no? Para i-costing nyo ba, ay itakal-takal nyo, no? Itakal-takal nyo, pag-aralan nyo po kung gaano po kadami ang 40 pesos. Kasi dito po sa amin ay 40 pesos po ang isang takal. So, dapat po ang isang kilo ko po ay aabot po siya ng 15 katakal, no? 15 katakal. So, 15 times 40 equals 600. So, yung capital po natin ay 450. So, meron po tayong kita na 150, no? Or 200 pesos po sa afritada. So, yan po ang dapat nating tandaan, no? Na kailangan talaga kung nag-uumpisa pa lang tayo ay itakal po natin ang ating mga paninda upang malaman natin na kumikita po tayo sa ating menu na niluluto, patok at mabilis mabenta. Yan po ang dapat nating tandaan. So ito pong aking isi-share sa inyo ay itong aming appetizer. Bakit po tayo nagtitinda ng appetizer sa ating karinderya? Kasi po, kung hindi po tayo naghahanap ng mga appetizer, yung mga side dish, no, parang magsasawa po ang ating mga customers, lalo na yung mga suki natin. Sa amin dito ay meron kaming suki na everyday kumakain po kasi galing po sila sa kanilang work. Magsasawa kasi sila yan. So, dapat meron tayo laging bagong menu na i-offer sa kanila. For example po, ang menu po na pinapalit-palit ko everyday ay itong aming appetizer, radish. No, radish na salad. Yung talong na binagoongan. Then, magluto din ako minsan ng daing, no? So, kailangan talaga na meron tayong pampagana ba, appetizer po sa ating karinderya. Although, paulit-ulit ang ating mga menu, no, kasi hindi naman natin yan i-out ang mga sellable. So, everyday nandyan ang apritada, nandyan ang atay at itlog, nandyan ang aming gulay na may ginataang sari-saring gulay. So, everyday, everyday po yan, nandyan po sa aming display. Ngunit, iniiba-iba ko po sa pamamagitan po ng paghahanap po ng ibang menu, no? Like upo, upo na may tauge, or upo lang talaga, no? Iiba-iba talaga kasi importante yan sa isang karinderya upang hindi po masabi nila na paulit-ulit po ang ating mga ulam. Kasi po, sa akin po kasi, nung hindi ko po ginawa yan ay kadalasan po maririnig ko na nakakasawa, nakakasawa daw, laging paulit-ulit, no? Paulit-ulit. Wala bang bago? Yan ang hinahanap nila. Anong bagong menu? Yan. Kadalasan ko pong marinig. So, dapat makinig din tayo sa kanilang mga suggestions. Lalo na, example, sabi nila nga, magluto kayo ng humba, magluto kayo ng kilawin, magprito kayo ng pork chop, magluto din kayo ng tinolang manok, ano, yung ganun. So, yung mga sinasuggest po ng ating mga customers ay dapat po natin silang pansinin, no? Magluto tayo minsan sa kanilang mga hinahanap, no? Upang masatisfy natin ang ating mga customers sa kanilang mga hilig, kung ano po ang kanilang mga nire-request. Hindi naman po lahat na ni-request nila ay gagawin natin, ngunit everyday po yung mga nire-request nila ay kahit isa lang ay lutuin natin, no? Upang ma-feel naman po nila na meron pa silang halaga sa ating karinderya kasi yung nire-request nila ay niluluto natin, no? So, yan po ang very important po, no, sa isang karinderya na maglagay talaga tayo ng appetizer, then yung mga ni-request ng ating mga customers ay kailangan pagbigyan po natin. No, so yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po na mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.